Akala mo ba uso lang ang tissue ngayon? Sa panahon ni Jesus, kakaibang estilo ng pagdumi ang meron sila. Karaniwan sa mga Hudyo, lumalabas sila ng bahay, humuhukay ng butas, dumudumi, at tinatabunan. Ayon sa Lumang Tipan, Deuteronomio dalawampu't tatlo, maghukay ka at tabunan ang dumi mo. Hygiene at kabanalan magkasama. Sa mga syudad may communal toilets, walang privacy. Magkatabi silang umuupo habang ginagamit ang tinatawag na xylospongium, isang espongha sa patpat. Isinasawsaw ito sa suka o tubig. Pagkatapos gamitin, huhugasan at ibabalik para sa susunod. Wala silang tissue, tubig, suka, at tela ang panlinis. Samantala, ang mga Essenes, isang relihiyosong grupo, may ritual na paliligo pagkatapos dumumi. Kalinisan sa katawan, kabanalan sa espiritu. Pero dahil dito, laganap din ang bulate. Natagpuan ng mga arkeologo ang itlog ng roundworm, tapeworm, at iba pa sa dating palikuran sa Qumran. Resulta? Average life expectancy nila, tatlumpu't apat na taon lang. Hindi lang basta ihi at tae, may kasamang batas, ritual, at siyensya ang pagdumi noong sinaunang panahon. Kaya kung nagrereklamo ka na sa C R ngayon, isipin mo ang espongha ng sinaunang Roma. Like, share, at subscribe para sa iba pang toilet truths at trivia na hindi mo matututunan sa classroom.